Hello, mic test. Ayan, ginamit ko ulit itong magandang araw. Ayan, ginamit ko ulit itong aking mic. Ayan, uh, short video lang to. Uh, tungkol dito sa aking binili. Ayan, bumili ako ng lens. Ayan, may kabitan ng anti-fog. Problema, mali pala yung nabili ko. Hindi angkop sa modelo ng aking helmet. Ang helmet ko ay K Y T N F R ang model. Ay ito, K Y T T T ang modelo. Ngayon, ayan. Sa mga nakakapanood ng aking video, ayan, kung gusto nyo ng lens na to, bibigay ko for free. Bibigay ko siya for free. Basta nakasubscribe kayo sa akin <laughs> sa YouTube channel ko. <laughs> Ayan. Ayun lang at uh, magandang araw. Ayan. Ang aking mic.
Volume down.
Ayan, sa mga nagbabalak, ano ito, okay siya. Mura lang siya, hindi siya branded. Pero yung quality naman eh para ring branded na ano. Ayun lang at magandang araw. Ayan, at uh, sa mga may gusto, ayun, kailangan nakasubscribe kayo.
At i-message nyo ako kung gusto nyo at pick upin nyo dito sa bahay. Ayan, bago pa, hindi, hindi nga nagamit. <laughs> For free. For free ito. Ang model nito, K Y T na helmet. Model T T. Tango Tango. Ayun, ayun, magandang araw, yun lang. Ayun, sa sa may gusto ng lens, <clears throat> kailangan nakasubscribe at may helmet ka na pang na K Y T pang para doon sa lens nito. At ito, iisa lang to kasi nga nagkamali ako ng bili. Iisa lang. Kaya paunahan na lang kung sinong uh, may helmet na K Y T at gusto itong lens na ito, ibibigay ko. As long na nakasubscribe ka. Ayun, yun lang.